Pamahalaan palalakasin ang kakayahan sa pagresponde sa kalamidad at lindol. Naritong NEWSCOOP ni Ian Articona.
Pinalalakas ng pamahalaan ang kakayahan ng local at national government sa pagtugon sa oras ng kalamidad, lalo na ang lindol. Kaugnay nito, tinututukan ng Office of Civil Defense ang pagkakaroon ng mga pagsasanay hinggil sa collapse structure rescue. Ayon kay O C D Director Ariel Nepomuceno, magsisilbing backbone ng rescue operations ang Armed Forces of the Philippines, kabilang ang Army, Navy at Air Force. Gayon din ang Philippine National Police, Philippine Coast Guard at Bureau of Fire Protection. Kasama rin ang volunteers mula sa lokal na pamahalaan upang masigurong may sapat na tauhan at kagamitan sa oras ng sakuna. Bukod dito, pinalalawak din ang pakikilahok ng pribadong sektor sa disaster preparedness. Kamakailan, nakipagsundo ang O C D sa iba't ibang grupo tulad ng Chamber of Mines, University of the Philippines at iba pang academic institutions. Pinalalakas din nito ang ugnayan sa Association of Civil Engineers of the Philippines upang tiyakin na hindi lamang pamahalaan ang kikilos sa panahon ng sakuna. At yan ang NEWSCOOP. Ako si Ian Articona, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.